Ayan mga kapitik, ito po yung pinuntahan namin dito, no? Ayan, dito sa Taal, Batangas, ang Heritage Town of Batangas. Ayan. Ayan po, tingnan nyo po ang mga building. Ayan, mga kapitik, no? Ayan. Tapos ito po yung lumang bahay na aming pinuntahan. Ito. Ayan mga kapitik. Ayan. Ito raw pong haligi na to na ginamit dito is nasa 100 years na. Ayan. Dahil bahay pa ito ng kanilang mga ninuno. Ayan, mga kapitik. Ito po yung luwang ng lote. Ayan. Kaya tingnan nyo po ang mga building. Puro mga nakadesign para pong sa ano, parang sa Vigan, Ilocos. Yan, oh. Tingnan nyo po ang mga yari ng mga building, mga kapitik, dito sa Taal. Ayan. Ayan. Kaya nandito raw po yung ano, bahay ni Ogie Alcasid at saka nila Agoncillo. Ayan. Nandun, nadaanan po namin. Oh. Hindi ko lang po makuhanan kanina dahil medyo masama po ang panahon, umuulan. Ayan, mga kapitik. Ito po yung ano, properties ng mga Dinglasan family. Ang old, para sa kanila pang mga ninuno. Ayan. Ayan, makikita nyo naman po. Oh. Ayan, ayan po, yan daw pong mga haligi na yan. Oh. Ayan, oh, mga ginamit na yan. 100 years na po. Ayan, oh. Tingnan nyo po yung pagka ano ng kahoy. Ayan. Mga ginamit na poste.
Ikaw na kumukuha, ipadala mo.
Ayan.